So what do you think? Okay ba yun? <laughs> Anong masasabi mo dito sa kung ano to, sapa? <laughs>
Maganda sana, kaso lang lubog.
Oo, so ayun. Parang meron something na nakikita ako. <laughs> Okay kayo. Okay sana, pero parang I'm scared. Yung parang. Hi everyone! Good morning! Welcome back sa ating channel! So kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para palagi kang updated sa ating video. So for vlog for today, sobrang aga natin gumising kasi pupunta tayo sa isang spot dito sa Burgos na tinatawag siya, it's Little Little Busay or something falls siya na maliit lang. Pero sobrang daming naliligo doon, sobrang ganda. So ano pa hinihintay natin? So ayan mga ka-wonder, excited na tayo pumunta doon. So ayan. Excited na ako maligo ang aga-aga, pero ang lamig-lamig. The weather today, hello. Okay naman. So tara, dito tayo sa bahay ng kapatid ko. Susunduin natin sila. Dito sila nakatira. Tara na, mga ligo! And everyone, we're here now at the <laughs> Char. Nandito na kami finally mga ka-wonder sa bukana ng sapa. Unsa man ay kaitom sa sapa. Wonder we're here na. Ayan, ang lamig-lamig ng tubig. Ito po yung way. Ito yung daan. Tao-tao po. Ayan, huy, Mariusip. Pero ini sa kasadyo karon, way bata na mga ligo. Pero ang ganda ng area dito no, para siyang sa palabas na kuan. Yung mga adventure, di ba pa? So tara na guys, ang ganda-ganda. Ayan guys, huwag kayong magtaka kung bakit ganito yung kulay ng tubig. Kasi nga, ulan, ulan kahapon. So, ayan. Tao po, tao, tao po, tao, tao po. Where's tao? Somewhere.
Ara mo diri doon sa tibo umubot. So, paano kami mga dito? Ay, my God, natatakot ako. Paano ko pa nito ya? May alay mo sa taas, basta di nagkakot na sawa. Eh, di ako.
Ibalik diri na ang kaliguan niya.
Nandun yung mas malalim yung doon na part. Pero nakakatakot baka meron kasi nakakuan na kuan ahas. Nag-Sleeping Beauty the rest. So what do you think? Okay ba yun? <laughs> Anong masasabi mo dito sa kung ano to, sapa? <laughs>
Maganda sana kaso lang lubog.
Oo, so ayun. Parang meron something na nakikita ako. <laughs> Okay kayo. Okay sana, pero parang I'm scared. Yung parang, yung meron ka 50% na go ka, pero 50% side nandito ka na, natatakot ka kasi nga tinan mo naman yung kulit eh, Papa. Ay, di ako Messi! <laughs> Ayoko! Look, ayun ang ganda ng sapa. So, ayun, ang gagawin natin, adventure tayo. Pupunta tayo doon kasi dumaan si Kuya doon para adventure. So, ayun, ay, ayun mga ka-wonder.
Kapit Barbie.
Yes, kakapit talaga tayo for fun vlog start. Kuya tao. So ayun mga ka-wonder, nandito na tayo ngayon. Pero hindi ko rin siguro kami maliligo kasi nga iba yung kulay ng tubig. So, pag-isipan muna namin. Babalik tayo. Diyan na nga ibang tubig. Ha? Marisip na, na naman eh. Aroy, Ginoo, mariusip na, oy. Ay! Ay, kalayo na! Ay, dun. Ano yung bikang ng Barbie? Ang bilat. Kaya nga. Ano nilagay sa tubig niya?
Hindi na naman ko dayag, bro.
So ayun, finally. Hindi tayo maliligo kasi kuan. Hindi tayo maliligo ngayon kasi sobrang aga pa, and the same time di natin sure kung anong meron sa loob ng tubig. At least na-experience natin kung ano dito. So ayun lang. Next time na lang tayo babalik dito. At least nakita nyo may sapa dito. Maganda sana pero madilim na yung tubig. <laughs> Sabi mo?
Well, it's a great adventure. Gana tana maligo, pero lubog man.
Yes, actually yun. Sa paglalakad namin ng 30 minutes or 45 minutes, something like that, ito yung bubungad sa'yo na view dito sa Mananaw. Ang Mananaw, ibig sabihin, say, ayun para makikita mo ba, saying. No, it's, I don't know how to say that. It's a view, parang overlooking view. Ayun, perfect. Nakuha din natin. Sa
mga halamanan. Ayun, ang daming bulaklak eh. At the wow, perfect. Lungsod, iyan po yung town nila na sobrang ganda. Yun mga kamananap, nandito na tayo ngayon sa <laughs> ating vlog for today. Ang gagawin natin is aakyat tayo dun sa bundok para tumingin sa overlooking view, yung pinakamagandang Barbie sa balat ng lupa sa isla ng Siargao. Maganda, maganda, maganda. Maganda pa sa imong jowa, <laughs> char. So ayan, tara na. Doon tayo akyat. So hindi namin alam yung daan pero mahanap din natin yan. Pag may daan, check merong spot. <laughs> Char, yan lang. So ang gaya guys, hindi namin alam kung anong daan to papunta namin pero alam ko talaga maganda yung kakalabasan natin. Napakaganda ng place. Ay, oh, ito na nga, besh. Ito na yun. Ito na yun. Dito talaga nagkukupara. Sure na? Ay, ito na nga, besh. So, keep on watching. So, yo! So, ayun, finally nahanap natin yung spot na dapat natin puntahan. Tara! Oh my God. May may-ari ba dito? Ayo, tuyok tuloy. Guys, wala kasing tao, so. Ayan. Pero may nakita akong halaman na to. Bago ang tawag dyan.
We are here now. Oh my God, may duyan pa nung bisyo. Finally, we're here. Hello. Pwede ba? Guys, ang ganda! Look at the ocean! Wow! Look at the fish! Ang ganda, no? Look at the view. I like the view. Ayo. Hala. Kamatay nila yung dinukdukay ng bato. Fuck. Wow. Wow. Ito ang perfect, oh. Yeah. Yes, ang ganda! Yan lang. So, ang ganda ng spot dito, mga ka-wonder. Ang ganda po. Ayan ang view, oh. Bakla! Ganda! Ganda, oy. I love Siargao. Hi everyone! So today, sobrang ganda ng experience namin dito dahil kahit windy siya, hindi maganda yung weather, may nahanap kaming spot na ganito kaganda. Sobrang ganda ng gawa ng mga tao dito. Tapos nakaka-inlove kasi ang ganda ng vibes. Tapos nakaka-chill, nakakamangha. Parang there is no place like home. Amazing place. At the same time, sobrang nature, nature talaga siya. So ayan, salamat everyone sa mga manonood. Sana po suportahan niyo po ang aking YouTube at more pa na darating na journey sa akin, samahan niyo ako. Yun lang. Hi everyone! So ayun, maraming salamat sa ating followers. Sa ating YouTube account, meron na tayong 1,200. Yay! Sa ating TikTok is meron na siya tayong 300,000, road to 300,000. Instagram is running to 16,000 subscribe followers. So ayan guys, sana samahan niyo po ako sa aking journey. I-subscribe niyo po ako. Suportahan niyo po sana sa ang pagiging vlogger ko. So yung parang pagiging vlogger. So ayan everyone, sana po samahan niyo po ako everyday sa aking mga munting story at then buhay dito sa isla ng Siargao. Sana ma-meet tayo. Kung gusto niyo ng tour guide, pagpunta niyo dito sa isla ng Siargao, message lang sa akin, mag-book kayo sa akin, hire me as your tour guide. Dadalhin ko kayo sa better place here at the isla ng Siargao. Yun lang. Tara, uwi na tayo, guys! Dahil tapos na tayo dito. Aray. Woo!
Ang sakit, ang sarap talaga, ang sarap tumira dito. Nakaka-relax, nakaka-chill, nakaka-inlove. Ang ganda, ganda.